Nahuli kita. Si Paulo Avelino ang huling katext mo kanina. Vice Ganda? Naasar na naman si Kim Chiu habang nasa Showtime Live sila kanina. Tinanong kasi ni Meme Vice kung sino ang huling katext nito. Hindi makaimik kaya naman agaran na nagsalita at ibinuking na si Paulo Avelino ito. Hindi rin nagpadaig sina Kuys Jhong at Kuys Bong. Bukod sa katext ay katawagan din daw ito. Hiyawan at sigawan ang bumalot sa studio. Ang ganda ng pag-welcome back sa actress. Lahat sit agad sa pagpasok niya. Ayon nga sa mga komento, tawang-tawa kami sa reaksyon ni Kimmy. Hindi makapagsalita, namula at dinaan sa tawa. Ganyan siya kapag huling-huli na, hindi na makaamin. Sa mga ikinikilos pa lang niya, nasagot na lahat. Ayon pa sa isang komento, kapag nasa showtime siya, iba ang aura ng show. Buhay na buhay kasama si Meme Vice. Grabe ang bardagulan at asaran. Palaging nagigisa si Kimmy. Ang kulit pa ng mga tawa niya. Good vibes ang araw mo kapag kumpleto sila. Busog na busog sa ayuda. Thankful kami. Naging bahagi siya ng showtime. Palaging happy ang segment. Walang tapon. Mas nagiging masayahin si Idol. Ilan lang yan sa mga komento. Abangers sa mga susunod na pangbubuking. Ano kaya ang next?